Ayan mga guys, uh, magandang hapon sa inyo. Uh, hindi natin naabutan ngayon yung pagbalik natin dito. Hindi natin naabutan yung paglubog ng araw. Ayan, oh, wala na talaga. Walang araw na lumubog. Hindi kagaya ka na nung isang araw, ay naabutan natin. Ayan. Napakagandang view ng Manila Bay. Ayan. Nandito tayo sa phase two. Ayan. Ito na lang nakikita natin yan. Ang mga view rito na magaganda. Ayan. Ayan, yung view dyan mga guys. Oh. Ah, bibilis ng takbo mga guys ng mga sasakyan. Oh. Ayan. Naglalakad tayo dito ngayon. Eh, wala tayong naabutan na paglubog ng araw. Papunta tayo sa phase one. Ngayon may malaking barko pala. Yun, oh. Hindi natin napansin, ngayon ko lang nakita. Yan, napakalaking barko mga guys. International mga barko yan. Lakad tayo. Ito naman. Alas sais na kasi mga guys. Limbang na yung mga kampana. Ayan, yung kasi mga nagja-jogging dito. Daming tao na naglalakad dito guys pagdating pa lang ganitong oras. Ayan. Mga nagja-jogging, mga naglalakad. Yan yung bulaklak oh. Ayan. Ang ganda. Lakad na lang tayo dito papuntang Phase one. At uwi na tayo kasi hindi tayo nakaabot sa paglubog ng araw. Ang ganda talaga ng mga view dito guys sa Manila Bay. Sabihin mo kahit hapon na gabi na ako, malinis ang dinadaanan natin. Kasi maganda pag uh, winawalisan. Saka yung mga halaman dito. Kahit sabihin mo tag-araw na, naninilaw na nga, pero yung iba green na green pa rin. Dahil uh, nadidiligan pa rin sila ng tubig. Ayan. Ang bibilis na takbo ng sasakyan dito kasi nakago.
Ayan, yung mga kababayan natin dito. Lalakad. At yung iba nagja-jogging. Ang ganda ng mga view mga guys. Yan, wala na talaga tayo makita ang araw paglubog. Hindi tayo nakaabot eh. At hindi na rin tayo makapasok siguro dyan sa kasi may limit naman kasi dito hanggang alas sais lang man. <clears throat> Hindi na tayo makapasok dyan sa loob. Kita mo na lang mga view rito, mga building na nagkagagandahan. Gaganda. Kaya sarap maglakad talaga rito. Lamig oh. Yan yung mga view dito. At mapuno kasi. Ayan. Lakad-lakad. Malapit na tayo sa phase one mga guys. Tayo. Tatawid na lang ako doon sa kabila pag hindi tayo makapasok. Tatawid na ako sa kabila. Tapos sabay uwi na. Hindi tayo nakaabot eh. Traffic kasi. Kaya mga guys, ito yung view na oh. Ah, napakaganda. Nandito na tayo sa harap ng phase one. Pero hindi pa tayo nakarating doon sa may dulo-dulo yung dinadaanan sa entrance. Yan, Pedro Street na oh. Yan, dami mga motor. Kaya hindi rin nakaabot sa paglubog ng araw siguro. Kasi yung iba, nandito nakaparking. Wala na eh. Nahuli tayo sa pagdating. Dahil matraffic din yung pinanggalingan natin. Ayun, kalisa oh. Yan yung mga tradisyonal na sasakyan natin unang panahon ng ating mga ninuno. Sikat na sikat dati yan. Hanggang sa ngayon sikat pa rin yan kasi uh, kinukuha niyan sasakyan.
And then, naka-ano ka na, naka-steady ka na dito.
Yan, kulay green talaga yung mga tanim dito. Ayan. Kita nyo naman mga guys. Green na green. O, di ba? Kitang-kita nyo. Green na green kasi hindi siya naiinitan. Malilim kasi, uh, kumbaga eh, hindi siya nabibilad sa araw. Kaya hindi natutuyo yung dahon niya. Yan, wala na, hindi na tayo makakapasok yun eh, sa sarado na.
Ayan o. Ganda. Ganda sana. Kaya lang, wala na tayo. Hindi, wala na tayo. Hindi na tayo makapasok. Huli na. Yan mga guys, ito yung kalesa oh. Ayan. Eh, pang pera mo. Ayan yung mga kabayan na. Hindi na kinukalis ng ating mga turista. Sinasakyan din. Ayan, sarado na. Hindi na tayo makapasok. Wala, eh, nahuli na tayo sa pagdating. Ayan. Ngayon, dito na tayo. Akyat na tayo dito para umuwi na. Ayan. Ganda. Maluwag ang daloy rito sa traffic mga guys. Pero yung pinanggalingan ko, baka traffic. Kaya nalit ako. Kahapon, okay lang kahapon mag nakita natin yung paglubog ng araw. Pero ngayon hindi na. Nahuli tayo. Ayan. Yan yung exit. Ayan mga kabayo. Ayan o. Mga pusa. Kaya yung mga vendors natin dito. Pero dati pinagbabawalan to. Ewan ko ngayon bakit uh, nakabalik pa rin. Ano, uwi na tayo. Akyat tayo mga guys para umuwi na. Ayan yung Manila Bay. Ganda, puro ilaw na lang makikita niyo. Yan, meron pa doon naglalakad pero wala na yan. Palabas na yan mga guys. Ayun. Naglalakad. Yan nandoon yung naglalakad din sa dulo ay ibon. Hindi na makita. Yan, may malaking barko dyan. Oh. Ayan. Yan yung malaking barko mga guys. Kita nyo, yan yung pula. Ayan. Barko yan, napakalaki. Yan mga guys, uh, uwi na tayo.
Okay ka sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta at uh, sa lahat ng mga viewers natin, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang muna, tuwing na Papa PAPA LON. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!